Trabaho na 1 milyon ang sahod kada taon, pero walang gustong pumasok? Bakit kaya? Simple lang ang requirement. Tumira ka mag-isa sa tuktok ng isang lighthouse sa loob ng 365 days. Kaya mo ba yon? Walang boss, walang report, walang time in, time out. Tulog hanggang sawa. Tapos free time mo, pwedeng mangisda, makinig ng music at mag-stargazing. Parang pangarap, di ba? Pero heto ang twist. Ang lighthouse na to ay nasa baybayin ng Brittany, France. Pangalan pa lang, intense na. LaJument Lighthouse, isa sa pinakadelikadong lighthouse sa buong mundo. Grabe ang bagyo rito at kung minamalas ka, baka abutin ka pa ng tsunami. May litrato pa noong 1989 kung saan makikita ang isang lighthouse keeper na naghihintay ng rescue habang binabanatan ng malupit na alon. Parang eksena sa action movie. Kaya ikaw, kakasa ka ba sa trabaho na to? 1 million ang kapalit ng isang taong isolation. Deal or no deal?